Mitch at home. Birthday ko ngayon, luto ko ng mac and cheese. Yung mga sangkap: macaroni, keso, garlic powder, dalawang itlog, butter, evap. I-grate ko muna ang keso. Pakulo ako ng tubig. Handa ko yung dalawang egg yolk. Buksan ko na ang gatas. Kumukulo na yung tubig, ilalagay ko na yung macaroni. Lagyan ko na ng asin ang macaroni. Halu-haluin lang. Hanguin ko na yung macaroni. Wala akong strainer, ganyan lang. Lalagyan ko ng mantika para hindi magdikit-dikit. Haluin na lang. Lulutuin ko na yung sauce. Lagay ko muna yung butter. Tira ako ng tubig galing sa macaroni. Tunawin ko lang ang butter. Lalagay ko yung gatas. Ilalagay ko na yung keso. Yan ang garlic powder. Pampalasa. Halu-haluin lang. Lalagay ko yung egg yolk, panglapot at panglasa. Yan, magiging malapot ang sauce. Lalagay ko na ang macaroni. Muntik na matapon. Halu-haluin lang. Lalagay ko ng keso, baka maraming keso. Wow, maraming keso. Okay na ito. Titikman ni Chuck ang luto ko.
Sarap nito yung Bek. Uncle Bek, sarap nito. Sarap. Uncle.
Thank you for watching.